Munting uh, paalala lang sa may mga drone. So pag po ang drone natin, ang battery is lumobo na talaga, so wag na po nating uh, tangkain kalikutin o anumang uh, gagawin natin, tutusukin o anuman, dahil napakadelikado po talaga. So nakatatlong drone na ako. Itong drone ngayon na to, uh, lumobo na yung isang battery ko. So tinityaga ko dahil uh, wala na akong pamalit dahil yung mga ibang uh, uh, battery ko busted na talaga. So ito, uh, dahil lumulobo siya, pinipisit-pisit ko minsan. And then, itong umaga, umalis ako, chinarge ko. So pagbalik ko, buti ka mo, nakarating na ako ng bahay nung nangyari. Nakalimutan ko overcharge, tapos nalaglag siya, nalagpak. Medyo mataas yung lagpak. Paglagpak niya talaga, umusok hanggang sa napakabilis yung uh, ano niya, apoy. So talaga awareness lang din sa lahat na pag lumobo na inyong uh, battery, kung anumang uh, drone yan o anuman equipment na battery uh, charger, kung one charger ang battery nyo, so wag na po natin tangkain likutin or um, maiiwanan na mag-overcharge maghapon dahil talaga may tendency talaga siya na pumutok o umusok, makasunog dahil malakas po talaga yung apoy. Hindi ko akalain na ganun kaliit na battery is uh, napakalakas, napakalakas po umapoy. Hindi ko nahawakan kundi nakagawa lang ako ng stick na nasundot ko at na ano ko. So talagang lintik yung usok niya, buong bahay talaga umusok. Hindi lang namin na nakuhanan yung video kasi nga nataranta rin ako. So paswerte na lang na nakauwi ako ng bahay. So palagay ko kung hindi nahuhulog, na malakas ang pagkakahulog eh. Kung pagkakatak sa hulog, doon siya nagsimula umusok. So delikado pala. Lalo na ho kung wala kayo sa bahay at nagkaroon ng ganun at umusok sa inyong uh, charger na walang tao sa bahay, sigurado ho talaga masusunog ang pamamahay nyo. Kaya hanggat maaari, awareness ho itong video doon sa kalahatan.